Sa pangunguna ng Cordillera Young Leaders Club o CYLC, mahigit 200 kalahok ang lumahok sa Tagtag Kordi Run 2025 na ginanap noong Linggo, October 19 sa Burnham Park Lake Drive, Baguio City. Ayon kay John Bernie Limew, isa sa mga miyembro ng CYLC, ang salitang tagtag ay mula sa wikang Kankanaey na nangangahulugang tumatakbo. Ang Tagtag Kordi ay inilunsad bilang isang run for public health, Cordilleran culture celebration at grassroots sports development na naglalayong itaguyod ang kalusugan, kultura at sports sa rehiyon habang tumutulong sa mga benepisyaryo ng organisasyon.
And po, so Tagtag Kordi's sole purpose po is to, of course, have a fun run for public health and also, of course, Cordilleran culture celebration and grassroots sports development. So, basing on the name itself po, it means Tagtag Kordi or like Run Cordillera po. So, it doesn't only target the different, what do you call this one, Cordilleran people, but also caters to different sports enthusiasts from any provinces po in the Philippines. So yun po yung sole purpose. And the funds collected or kung ano po yung matitira from the funds collected will be used po for our beneficiaries that the organization is helping po throughout the run po nung start po nung Tagtag Kordi. Basing on the number of total registrants and total participants, we have targeted naman po yung 80%.
Bagaman bumuhos ang ulan, hindi ito naging hadlang sa mga kalahok na tapusin ang kani-kanilang mga kategorya, ang 5 km, 10 km at 16 km run. Sa pagtatapos ng aktibidad, ginawaran ng medalya ang lahat ng tumakbo sa 10 at 16 km categories. Samantala, tumanggap naman ng sertipiko at premyo ang mga nagwagi sa una, ikalawa at ikatlong pwesto sa bawat kategorya na hinati sa male at female divisions. Nabigyan din ng espesyal na pagkilala ang pinakamatandang lumahok sa takbo. Nakapanayam din natin ang ilan sa mga nanalo na ibinahagi ang kanilang karanasan, paghahanda at kasiyahan sa kanilang pagkapanalo.
Ayos lang po kasi ano, unexpected lang naman po siya. Tapos ginawa ko lang naman yung best ko. Yun lang po. Tapos hindi ko po inasahan na ito yung mangyari.
Very happy despite the weather ate na umaambon, tapos ahon po yung route and For the past few days, wala po kaming masyadong training and dun po kami nahirapan medyo since medyo conflict po yung schedule namin sa school and sa training. So, despite all of that, very happy po since we got the prize.
Masaya po kahit ganun po yung ruta, kahit ahon-ahon.
I actually just registered yesterday, <laughs> but yeah, I think it's just important to keep your fitness up so that when a race like this comes up, you'll be prepared for it.
Ang Tagtag Kordi ay unang isinagawa noong 2024 at ayon sa CYLC, umaasa silang maipagpapatuloy ito bilang taunang aktibidad sa mga susunod pang taon. Sa huli, ang Tagtag Kordi Run ay hindi lamang isang simpleng patakbo. Ito ay simbolo ng pagkakaisa, kalusugan at pagmamahal sa kulturang Cordilleran. Sa ngalan ni Aiyra Marzan at Dazell Rosario, ako si Annjay Domilies, nagbabalita para sa Herald Express.